Kapulisan lumapit na dito sa atin. Ayan.
Ayan na. Tinutulak na tayo dito. Ayan na sila.
Walang uwian! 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 Walang tulugan! Walang tulugan!
Grabe, mga kababayan, unang gabi natin na pagpunta dito, talagang dagsa po ang mga taga-suporta ni VP Sara at Tatay Digong dito. Ang sinisigaw po dito, walang uwian. Talagang di tayo uuwi, mga kababayan, hanggang umaga tayo dito.